Pero sa puntong ito, wala akong pakialam kung magagalit man kayo sa akin, kayong mga taga-Iglesia ni Cristo. Lalong-lalo na yung pamunuan ng Iglesia ni Cristo, etong si Eduardo Manalo. Ha? Lalong-lalo ka na, ikaw mismo na leader ng Iglesia ni Cristo. Isang magandang putang ina mo ka. Ha, Eduardo Manalo, mukhang pera ka talagang demonyo ka. Ilang bilyon ang binigay sa'yo? Tarantado ka. Ha? Okay na sana eh. Ang taas na ng respeto ko sa'yo eh. Ang ganda na ng ano ko sa Iglesia ni Cristo, puro putang ina mo ka, Eduardo Manalo. Kiki ka ng ina mo. Kaya ikaw, Manalo, yung itsura mo na parang mongoloid kang demonyo ka. Sinasabihan kita ha, umayos ka. Hindi porket leader ka ng Iglesia ni Cristo, untog ko yung ulo mo eh. Nakakahiya kayo, mga Iglesia ni Manalo. Pero kung sa bagay, dahil kulto naman yung reliyon ninyo, hindi na ako magtataka. Putang ina ninyo. Tapos pinapalabas pa ninyo na kaya nagrally ang Iglesia ni Cristo dahil sa suportado ninyo si Sara Duterte. Oh, yan ba yung peace rally? Kagunggungan ninyo mga putang ina ninyo. O ngayon, magalit kayo sa akin, mga taga-Iglesia ni Cristo. Mga gago kayo. Niloloko ninyo ang taong bayan. Tarantado kayo. Peace rally, peace rally.